Hi guys! Ari ang nagaganap ngayon. Ako'y bumili ng blower. <clears throat> Dahil ang mahal ng gasol. Ari guys, ang binili kong blower. Ayan. Tapos, ang ginawa ko guys ay may uling ako. Yun ang ginamit ko. Kaya ayan. Ako'y nagpalambot ng langka guys. Yan, palalambutin ko yan. Dobleng tipid. Tipid sa gasol, tipid sa ulam. Ayan. Ginamitan ko siya ng extension. Lalambutin ko guys hanggang sa lumambot ang langka. May isa pa akong salang guys pag nalambot ari. Yan, malapit na siyang kumulo. Yan guys, meron pang dalawa pang salang ito guys. Binalatan ko yung langka guys. Napakahirap magbalat. Bago mo pa makain guys, palalambutin mo pa ng ayos. Dalawang salang pa siguro ito guys. Papakita ko sa inyo ang puno ng langka. Yan guys, ang kinuha ko kahapon. Naglinis ako dito kahapon, dito sa paligid. Yan ang aming tirahan. Yan, nalinis ko, nawalisan ko guys. Kaya napakarami pang tuyong dahon ng langka. Ito ang puno ng langka. Yan. Ang daming bunga guys. Masasayang lang at walang nagbabalot, nabubulok lamang. Ayan. Dito kami guys sa likod ng school nakatira. Sa likod ng Batangas Christian School. Ayan guys, medyo malinis na ang aming paligid. Pinutol ko guys yung langka. Ay yung malunggay kasi mahaba na siya, hindi siya maabot. Hindi na maabot sa mga nanghihingi guys. Ayan guys, dito kami nakatira. Ito ang aming bahay, sira-sira na guys. Ayan guys.
Yan ang aming bahay, sira-sira na. Patira lang kami dito guys. Hindi ari sarili namin bahay. Yan, titingnan natin ang pinalambot nating langka. Yan, kumulo na siya. Yan, kailangan siya guys ay lumambot. Malalambutin natin yan guys hanggang sa, hindi ko alam guys kung ilang oras, ilang minuto yan. Okay guys, hanggang dito lang muna. Maraming salamat. Bye.